Mayroon po ako ditong isang laruan. Collection ko po ito. Vintage car, 1948 model po. Isang Ford. Yan, ipapakita po natin ha. Yan, ito po siya. Ito po yung kanyang harapan. Yan. Boss Toyo, sana mapansin mo itong aking koleksyon na vintage car na ito, Ford. Ipapakita natin sa mga viewers natin o sa ating mga manonood ang ano nito. May bukasan po, nabubuksan pa po ito. Yari po ito sa kahoy po ang tagiliran niya. Ayan. Buksan natin yung hood. Ayan. Pati pinto. Napakagandang koleksyon po nito. Ford 1948 model. Ayan, pakita natin itong tagiliran. Itong likuran. Ayan, busing. May reserba pa yan ha. Oh, yan. Isa sa mga koleksyon ko po yan dito sa abroad. Yan. Pag bakasyon natin, dalhin natin to kay Boss Toyo. Oh, Boss Toyo, shout out ng bonggang-bongga sa iyo dyan.